Marami ang naantig at napahanga sa mga matalino na pahayag ni Kathryn Bernardo tungkol sa pag-ibig, na ibinahagi niya sa isang panayam sa programang Fast Talk with Boy Abunda. Sa isang bahagi ng interview, tinanong si Kathryn ng kilalang host na si Tito Boy kung anong payo ang maibibigay niya tungkol sa paksa ng pag-ibig. Sagot ni Kathryn, "Just because you're in pain, you're hurting, it doesn't mean na you have to do the same." Ipinahayag niya na ang sakit na nararamdaman ng isang tao ay hindi nangangahulugang dapat nilang tularan ang mga hindi magagandang karanasan na nangyari sa kanila. Sa halip, may iba pang paraan upang harapin ang mga pagsubok at masakit na mga sitwasyon. Ibinahagi rin ni Kathryn na, "You can never go wrong with kindness." Aniya, laging magiging tama ang pagpapakita ng kabutihan sa ibang tao, anuman ang nangyayari sa buhay. Kung may mga pagsubok o masamang nangyari, sinabi niyang hayaan na maranasan ito ng anak, ngunit tutulungan niyang matutunan kung paano harapin at pamahalaan ang mga damdamin, lalo na kapag nasasaktan. Ayon pa sa aktres, "If something bad happens, or kung may mangyayari sa'yo, I'll let you experience it because I can't protect you from it. Pero ang makokontrol ko lang ay kung paano mo i-handle ang sarili mo kapag nasasaktan ka." Ipinakita niya ang pagpapahalaga sa pagkatuto mula sa mga personal na karanasan at kung paano ito magiging pagkakataon para sa pag-usbong. Pinagtibay ni Kathryn ang kahalagahan ng pagpapatawid ng kabutihan at mga tamang asal sa kabila ng mga pagsubok sa buhay. Ayon sa kanya, basta alam mo yung values mo, alam mo wala kang naapakan na ibang tao, then you shouldn't be afraid of anything kasi lahat kakayanin mo. Binanggit niya na kung alam ng isang tao ang kanyang mga tamang prinsipyo at hindi niya nilalapastangan ang iba, hindi siya dapat matakot sa mga pagsubok ng buhay dahil malalampasan niya ang mga ito. Ibinahagi niya ang mga prinsipyo na siyang naggabayan sa kanya sa personal niyang buhay, at kung paano niya hinarap ang mga pagsubok sa pamamagitan ng pagiging totoo sa sarili at pagpapanatili ng magandang asal. Sa kabuuan ng kanyang pahayag, ipinakita ni Kathryn ang pagiging maligaya at positibo sa kabila ng mga hamon na nararanasan. Ang pagiging tapat sa mga prinsipyo, pagpapatawad, at kabutihan sa kabila ng sakit at pagsubok ang kanyang naging gabay sa buhay. Sa mga salitang iyon, nagbigay siya ng inspirasyon sa mga tagapakinig na patuloy na magpakita ng kabutihan, humarap sa mga pagsubok ng maayos, at manatiling tapat sa kanilang mga pananaw sa buhay. Ano ang sa inyo sa balitang ito?